Tahimik ang kagubatan, hangin lang ang maririnig at sa di kalayuan tila may nanonood. Mga kababayan, ngayong gabi ako po si Ka Elias at sabay-sabay tayong maglalakbay sa mundo ng mga nilalang ng ating bayan. Kilalanin natin ang isang nilalang na puno ng misteryo, takot at pagkakamali, ang kapre. Halimaw nga ba siya o isang tagapagbantay ng kagubatan at kalikasan?
Sa maraming panig ng Pilipinas, binubulungan ng matatanda ang mga bata tuwing gabi. Huwag ka dyan, may kapre! Sino nga ba siya? Ang kapre ay karaniwang inilalarawan bilang isang dambuhalang lalaki. Maitim ang balat, buhok at buong katawan. Matangkad, higit seven hanggang seven na talampakan. May pulang mata at kadalasang may hawak na malaking tabako na hindi naubos. Nakaupo sa sanga ng punong kahoy, kadalasan ay balete, akasya o kamitri. Ang amoy raw niya ay matapang, parang sinunog na dahon, at may kasamang alimuom ng alkitran. Tahimik siya, hindi gagalaw hanggat hindi mo siya pinapansin. Pero minsan, ikaw ay mauutal, maliligaw o mawawala at doon mo lang malalaman, may kapre pala.
Bago pa dumating ang mga Kastila, naniniwala na ang ating mga ninuno sa mga espiritu ng kalikasan, mga diwata, anto, at bantay gubat. Sa pananaw ng mga katutubo, ang kapre ay hindi kaaway. Isa siyang bantay ng gubat ng mga punong daan ng ilog at bundok. Kaya nga't may kaugalian ng mga katutubo na magpaalam bago pumasok sa gubat. Tabi-tabi po, baka may nuno. Hindi ito simpleng pamahiin, ito ay paggalang. Ang kapre ay minsan ding tinuturing na tagapagtanggol ng mga inosente, lalo na sa mga hindi marunong rumispeto sa kalikasan.
Pagsapit ng thousand five hundreds, dumating ang mga Kastila, dala ang relihiyon, espada, at pagbabago. Ang mga itim, dambuhala, at mukhang kakaiba, inilarawan bilang demonyo. Dito unti-unting nagbago ang imahe ng kapre mula sa tagapangalaga ng gubat, naging halimaw. Ayon sa ilang historiador, ang salitang kapre ay hango sa salitang Kastilang kafre. Isang mapanirang salita para sa mga itim at katutubo ng Afrika na dinala bilang alipin. Ipinataw ito sa mga nilalang na di maipaliwanag. At doon nabuo ang makakolonyal na anyo ng kapre. Madilim, mabaho, banta. Subalit kung susuriin, ang tunay na banta ay hindi ang kapre, kundi ang pananaw na ipinilit sa atin ng kolonisasyon.
Maraming kwento ang umikot tungkol sa